Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday, Mommy! Yan! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Na-surprise ka, Mami? <laughs> Na-surprise ka? Ay, oh.
Hindi nga ammo nga maaramid datoy.
Adda pay.
Ni Mami.
Adda pay. Urayen nyo pay.
Mami, urayen nyo.
Thank you, thank you.
Agbasaak pay ngarud ti message wenno kua. Agkua tayo pay ti cake ni Mami. Wow! Cake! Cake na.
Nga message para kaniam, tas mangted kanto met ti message, agi mangted dito pa. Kaya, ito ka na. Agtugaw ka latta tan.
Mo anti tegganak, baka di mo maawit.
Ay, wow. Susuporta mo. Yan. Ito na, Mami. Dito yung latan. Dear Nanay. Nanay. Happy 86th birthday, Nanay. Sana bigyan ka pa ni Lord ng maraming kalakasan at malusog na kaisipan para magkaroon pa tayo ng maraming bonding moments sa tuwing umuuwi kami dyan ng mga anak mo at ang mga apo mo. Salamat, Nay, sa pag-aaruga, sakripisyo, at walang kapantay na pagmamahal na pinaramdam mo sa aming magkakapatid. Kung ano man ang narating namin ngayon sa buhay, ay dahil sa inyo ni Tatay. Maraming salamat po. Nay, al-alwadam ta salun-at mo. Tapno sumaruno nga birthday, ad-adu pay maited mi nga kwartam. <laughs> God bless you, Nanay. We love you from Canada family. Yay!
Manugang ko, apo. Ay, nanayon ti biag tayo, ken pigsayo nga agsapsapul ti pakiranranudanmi nga agigin agaput ti Pilipinas. Nga di kayo nga anusanyo. Aprusan ni Apo Dios dagita pagbagiyo, agasan saksakitenyo. Kasta ket ito, ken kakabsat mo, ken kakaanakam nga pagad-adalan. Salamat met ti sakripisyo kaniak, nagsakripisyo idi. Inaragsak anak ko. Pinadas mo, pinalugan ko eroplano. Indagasnak ti Hong Kong nga nagpasiar anak ko, pagsalsalamatan. Ti ragsak yo kaniak, anak ko, apo.
Itim. Itim. Hindi maabot.
Salamat, anak ko, apo, ti parabur yo, ta nga birthday. 86 kon, ited ni Apo Dios pay ti tured ko, ken anus ko nga agbibiag. Agnanayon nga biag ko pay, anak ko, ited ni Apo Dios, Ama tayo nga Jesus. Ina tayo Birhen Maria, Ama ni Jose, Apo Santo Niño. Pakawanennak, Apo, ti basol ko kadakayo, basol ko ti padak nga tao, basol ti minatay ko, Apo, kararagyo kadakami nga agina. Salamat, Apo.
Nagatiddog ngarud.
Yay! Happy kayo, Mami! Happy birthday! Sino ti amiga mi toy, Mami? Sino kayat na ti mangted ti birthday message ken ni Mami?
Nanay.
Happy birthday, Nanay. <laughs> Dumawat ka na pang-inom na.
Walang emperador.
Haba pa yung buhay niyo. I love you.
Ay, wow.
Diyan na kayo, ti kua, ti dog mga panagbiag pay.
Salamat, anak ko.
Meron pa, hindi ka pa eh.
Hey, happy birthday.
Thank you.
Eh, grabe, makeup na.
Apay, awan Uncle Anjon?
Awan na pay, may.
Ay. Wen, Uncle Ampay pay, awan.
God bless you.
Uncle Ampay, kini Uncle
Sana bigyan ka pa ni Lord ng mahabang-mahabang buhay para, ano, matagal pa tayong mag-bonding-bonding dito sa ibabaw ng lupa, sa mundo.
At
huwag mong pababayaan ang iyong kalusugan, ante. Yun lang ang masasabi ko sa inyo.
Uncle Anjon man ang Uncle Anjon.
Mahal na mahal din kayo, ante. Happy birthday!
Ano, yung kapatid niya po.
Ayan, yung birthday message niya.
Ato baga?
Kukua dati kwarta, manang, bakit dati kahon na?
Birthday da, message kayo.
Happy birthday, manang. Many, many happy birthday to come.